Ibinuking ni Ai-Ai delas Alas na naibanta niya kay Alden Richards ang kanyang lungkot nang makipaghiwalay sa kanya ang asawa niyang si Gerald Sibayan. Kwento ni Ai-Ai, napahagulgol siya sa iyak sa mismong harapan ni Alden nang makita niya ito sa mismong araw na matanggap niya ang text message ni Gerald na makikipaghiwalay na ito sa kanya. Ito ang revelasyon ng comedy queen nang balikan niya ang ilang detalye tungkol sa masalimuot na hiwalay nila ng kanyang estranged husband, nang mag-guest siya sa YouLOL Originals podcast na Your Honor, hosted by Tuesday Vargas at Buboy Villar, nitong Sabado, December 14, 2024. Pagtatapat ni Ai-Ai maging siya ay nagulat nang bigla-biglang magdesisyon si Gerald na tapusin ang 10 taon nilang relasyon. Ang masaklap pa raw dito, nakipaghiwalay sa kanya si Gerald via text message habang ito ay nasa Amerika at siya naman ay nasa Pilipinas. Nang mabasa ang breakup messages sa kanya ni Gerald, halo-halong emosyon daw ang nararamdaman ni Ai-Ai, lalo na't noong araw na ring iyon ay nakaschedule ang kanyang birthday special sa musical variety show ng GMA7 na All Out Sundays. Pagbabalik tanaw ng premyadong aktres, yung araw na sinabi niya sa akin na ayaw na niya ganyan-ganyan, ano yun? Taping yun ng AOS, All Out Sundays, birthday special ko. My gosh, sabi ko nun, sa sarili ko, Diyos ko, sana maitawid ko ito. Ai-Ai Encounters with Alden. Sa awa naman daw ng Diyos ay naitawid ni Ai-Ai ng matiwasay ang kanyang birthday production nang wala ni isang nakakahalata sa kanyang pinagdaraanan. Hanggang sa makita raw niya si Alden. Pagbabahagi ni Ai-Ai, di ito na, naitawid ko na nga yung show. Walang hiya, nakita ko si Alden Richards. Nakita ko si Alden. Eh, close yun sa akin, eh, tsaka close rin yun kay ex. So, nung nakita ko siya parang ano ba yan? Kasi, di ba, kapag may pinagdaraanan ka, masyado kang emotional. So noong nakita ko siya, humagulgol ako, sa iyak. Kitang-kita raw ni Ai-Ai ang pagkataranta ni Alden nang makita siya nitong umiiyak, kaya't agad-agad siya nitong niyakap at tinanong. Sabi niya, "Alden, bakit miss? Ay, bakit ka umiiyak?" Sabi ko na lang, na-miss kita, saad ni Ai-Ai. Pagpapatuloy pa niya, parang ako naman, pagkatapos nun sabi ko, bakit naman ako umiyak ng ganun tas na-miss ko siya, ano ba namang dahilan yun? Alden sends comforting messages to Ai-Ai. Bagamat hindi sinabi ni Ai-Ai kay Alden ang totoong dahilan ng kanyang pag-iyak, ramdam daw niya ang concern sa kanya ng Pulang Araw star dahil agad-agad daw siya nitong min-message. Ani Ai-Ai, nakakutob, yun, nag-viber siya sa akin, eh. Sabi niya, kung ano yung pinagdadaanan mo Miss Ai, okay lang yan. Sabi pa niya, naiintindihan kita. Kasi hindi ko talaga sinabi sa kanya yung totoo, kahit sa Viber sabi ko lang, nami-miss ko siya. Alam ko naman na alam niyang hindi totoo yun. Kasi naman nami-miss mo yung tao, humahagulgol ka, di ba, dapat tawa ka ng tawa.
Iba kasi yung iyak noong nakita ko siya, eh, para bang, namatay na ba ako?